Magpapasalamat din ako sa mga division supervisors, pag-invite sa akin. At ngayon nga, ginagamit na nila ang E.S. Claverias technique. Tinanong ko si Dr. Jonathan Bernabe, nasa Cabuyao City Division, ay halos wala nang non-readers. Kasi ang ginagamit nila ay E.S. Claverias technique. At yung mga nag-invite sa akin sa Cavite City, baka ganun din. At yung sa Nueva Ecija, sa San Jose City, in-invite din ako doon. Especially sa Island Garden City of Samar ng Davao Oriental. Almost halos lahat ng schools ay bumili sa akin ng aklat. Kaya, as of now, gusto kong malaman sana kay Dr. Lourdes Manlapos kung ang mga estudyante doon sa Davao del Norte ay mga readers na. Gusto kong malaman kasi lahat ng paaralan doon ay bumili ng aklat ko. At siguro gumagamit na ng E.S. Claverias techniques. Sana nga, matulungan natin ang mga, ang purpose ko lang naman ay mawalan tayo ng non-readers. Pwede naman lahat gumamit ng kahit anong technique. Kahit anong technique gamit, yung gusto ng guro. Ang problema lang natin, eh, kung ayaw ninyong lumabas sa kahon, ayaw ninyong umalis sa comfort zone ninyo na kinasanayan, pagkatapos every year marami kayong non-readers, o di, sino ang kawawa? Hindi ba nagkakaroon ng guilt complex ang ano? Di ba nagiging guilty ang teacher kapag meron siyang mga non-readers? At ano ang magiging kinabukasan ng bata kung patuloy siyang magiging non-readers hanggang high school? Sumawa naman kayo. Itong E.S. Claverias technique ay tested and proven ko na. At maraming teachers na ang nakapanood ng demonstration ko na after 55 minutes, nakakabasa na sila ng story. Oh. Pero, alam ninyo, napansin ko ha, i-invite nga ako sa Bicol Region. I-invite ako as guest speaker and demonstration teacher. Magdi-demonstrate ako. Nakita nila na nakabasa yung mga non-readers na binigay nila. Sila ang mga nagbigay sa akin ng non-readers. Pagkatapos, yung principal bibili ng complete package. Yung principal lang ha. Yung mga grade 1 teachers na dapat siyang magturo ng beginning reading at yung mga kinder, hindi naman bumili. Oh, paano yan? Paano sila magkakaroon ng ano, ng zero non-readers?
Napanood na nga nila ang demonstration. Magandang resulta. Di naman sila bumili ng complete package ng Claverias Technique. Anong gagamitin nila? Siyempre, dahil nagtitipid. O, di back to ano naman, marungko. Dahil ang marungko ay free, libre, siguro, ano yan, supply kan paaralan. So, walang mangyayari kung magtitipid. May ano naman, may sahod naman ang guro, malaki naman ang sahod. Para once in a lifetime ka bibili ng ano, ng complete package. Pagkatapos, ang kapalit niyan ay wala kang non-readers, magaan ang pagtuturo, at ang mga bata ay mag-i-enjoy sa pag-aaral ng pagbasa. Hindi katulad ng sakit-sakit na sa lalamunan. Oh, mag-enjoy ba ang mga bata ng ganyan? Katulad kahapon, may inassist ako dito sa tutorials. O, yung pag pinapabasa ko ng wa, tinuturuan ko ng wa, ang simula ng walis ay wa. Nang pabasahin ko, u, ho, hu, hu, ganyan na. Tapos yung sa, is daw is. Oh, tapos yung ba, may a. B, p. Hindi man, sabi ko may a, may bibig na buka. Hindi ganyan naman. Ba ang pagba. Ibuka mo ang bibig dahil may bibig na a, dapat buka ang bibig. Pero kahit na may a, binabasa pa na, p, p. Ba't hindi ba ba? Ganon din yung wa. Oh, ganyan. Parang pinapasa-sound nila kahit na may kasamang vowels. So, ganyan ang napansin ko sa mga batang tinuruan ng sounds at alphabet, letters of the alphabet. So, yan ay nakakalito sa mga bata at nakakaabala, nakakapaantala sa mabilis nilang pagkatuto ng pagbasa. So, ang ako lang, gusto ko sana na wala tayong non-readers. Kaya nag-effort na nga ako mag-imbento ng technique para makatulong sa mga guro. Ang pinagsisisihan ko lang ay kung bakit hindi ako sana nag-apply akong maging principal, maging supervisor, para malaya akong makakapag-recommend na gamitin itong Claverias Technique para mawalan tayo ng non-readers. Eh kaso, wala talaga, hindi ko pinangarap na maging school head.
Hanggang master teacher lang ako. Kasi mas gusto ko ba maging teacher, maging classroom teacher. Gusto ko magturo. I enjoy teaching. Oh, pero ang hirap pala dahil wala kang lakas, wala kang authority na i-recommend ang iyong inimbentong technique na kahit nakikita na ng ibang supervisors, ibang division supervisors na effective talaga, talaga yun, parang ayaw nilang tanggapin because of crab mentality. O mababa ang tingin sa kapwa Pilipino. Siguro kung ako naging superintendent, mataas ang tingin nila sa akin at susunod sila kung ano ang i-recommend natin. Eh, kaso, hindi ako nag-ambisyon na maging mataas kasi nga mas gusto ko magturo, mas gusto ko dito sa baba. Pero darating din ang panahon na ma-realize nila na ano, mas mabilis makapagpatuto ang ES Claverias technique. Kahit na English speaking pa ang bata.